Morning guys, ang aga natin dito sa DAPS. Guys, no, mag-aabang tayo ng sasakyan natin. Kaya pauwi tayo ng Maynila. Ayan. Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway naman dyan. So, yun, nag-aabang tayo ng bus, guys. Sana maging safe yung pagbalik natin sa Maynila. Ngayon. So, bukas na agad yung DAPS, guys. Ayan, bukas na agad yung DAPS.
Weird, oh, man. Kaya pala DPJ, DAPS.
Hala!
Ayun, oh.
Oo.
<laughs> Eh, premonition.
Ang galing ng ano namin, guys, so yung plaka.
DAPS.
DAPS ang nakalagay.
DAPS.
DPZ, DAPS.
Kaya sa J, DAPS.
So, ayun na nga guys, no, sana makauwi tayo ng maayos. Nag-aabang tayo ng bus kasi ngayon yung pagdating yung mga bus. Guys, sana makasakay ako doon sa maayos na pwesto.
7 dapat.
Oo, babae yung ano ko, katabi ko guys.
Wala pa yan.
So, medyo kabado tayo dahil first time tayo guys na ano eh, mag-travel ng malayo.
Bago tong click ko, man. Honda Click. Bago yung Honda Click.
Oo. So, wala si kuyang security, tulog ata.
Hindi, wala ka pa.
So, yun yung dagat oh. Yun yung dagat.
Ano to?
Yun yung dagat. Yun yung dagat. Lamig, sarap ng hangin dito guys. Picture muna tayo. Picture muna tayo.
Tagal eh. Video yan.
Picture.
Picnic ko.
Harap, mahal. Oh! Hala! May dumaan!
Gago.
May dumaan na bus!
Ulit eh.
Hindi ko pinara.
<laughs> Yan ang kulit mo.
<laughs> Selfie kasi na selfie, buwis.
Yan ang selfie.
Ayoko na muna mag-selfie, guys. So, bye-bye muna mga kapatay gutom. Babu.
Wala.